Pabili po.
Ah, ano po yun?
Pabili nga po ng lollipop.
Ano po?
Tagilan po po yung lollipop?
Ah, piso.
Pabili nga po ng isa.
Isa. Ito po, oh. Bayad po ninyo.
Ito po.
Ayan. Ano pa po?
Wala na po.
Wala na po.
Ay, pabili pa po daw. Pabili pa po ng Bubble Dew.
Ano po?
Bubble Dew.
Ilan?
Isa po.
Isa lang.
Opo.
Ito po, piso.
Ito po.
Ayan. Ano pa po?
Wala na po.
Wala na po.
Ay, pabili pa po nga ng ano, ng Chokomani.
Ano pa po? Chokomani, ilan?
Isa po.
Piso.
Ito po.
Ano pa po?
Wala na po.
Wala na po.
Ay, pabili pa nga po ng ano,
Ano po?
Be Fresh.
Ano?
Be Fresh.
Ilan?
Isa po.
Ito po, piso.
Ito po.
Ano pa po?
Wala na po.
Wala.
Ay, pabili pa po ng ano, ng Mentos.
Ano po?
Mentos.
Mentos?
Opo.
Ilan?
Isa po.
Isa lang, piso. Bayad mo.
Ito po.
Ano pa po?
Wala na po.
Wala na po.
Ay, pabili pa po nga ng Bernats.
Ano po?
Bernats.
Barnats?
Opo.
Ilan?
Isa po.
Nasaan na yung Barnats? Piso.
Ito po.
Ano pa po?
Wala na po.
Wala.
Ay, pabili nga po ng Stick O.
Ano po?
Stick O po.
Ilan?
Isa po.
Ito po.
Thank you po.
Ano pa po?
Ito po.
Bayad. Ano pa po?
Wala na po.
Wala na.
Ay, pabili nga po ng ano, Snow Bear.
Ano po?
Snow Bear.
Snow Bear?
Opo.
Ilan?
Isa po.
Ano po? Piso. Bayad.
Ito po.
Ano pa po?
Wala na po.
Wala.
Ay, pabili pa po ng ano.
Nakakaloka ka! Nakakaloka ka! Kada tanong ko, sabi mo wala, tapos pagtanong ko, meron na naman, may, kaya kayan! Nakakaloka bata ka! Labas ka! Labas ka! Nakakaloka bata ka, ha? Pagkatalikod ko, sabi mong ito pa, nung nakaharap ako, sabi, hindi mo sinasabi kung ano bang bibilhin mo. May ganaan. Itong batang to, pag piso-piso, nakakaloka! Labas ka!